Wow! Wow! Woo! Bunal! oi grabe doon tayo. Allah! Agay na si Vlad eh, na naman. Woy! Woy! Woo! Naku na na sa si Vlad KLX final hit. KLX final hit. Yara. Right, number one. Aren't game. Vlad, bagay na.

Bloody na ako na. Bloody bagay na. Ram Claveria, Miss Amis Oriental. Uy, nagsunod na, nakuha sa Ener. Nagsunod na, Aringis. Alright, bloody bagay na, naguna. Number 45, ang third. Uy, outer! Outer! Okay, wala nakuha. Wow, di ibagay na yun bak bak ka ni Vladi bagay na guys oh tuara wow wow ah goy wala bilada ada. bunal oh grabe doot kayo Allah Walang bumibigay. In and out there. Agay na ko si Vlade. Bumabawi na naman. Naguna na karoon si Arangis. Arangis. Dati bagay na from Klaveria. Ikaduha na karoon. Number 45 ang ikatulo. Alright. Magbabawi kaya si Vlade. Bagay na. Wara. Nag-una-gabon si Aringgis. Lumalaban ang taglabir niya. Ladei bagay na. Proud from Misamis Oriental, vanilla. Last love na. Korra, ito ra. Bakbakan. Batirang, batitibay. Ko. Ah, bidade oi. Oh, taw ba. Ya, dapita makukuha kaya. Ah, gay okay, gilaras-laras da. Na. Oi! Nak, unanan sa bidade. Ladi bagaina na nanak ngunang ayun mga boss. Lani proud premium clubir ya, naunanan sa tiyaren guys. Grabing bakbaka nilang arengis, og okay. ni ladi bagaina. Kuara ogay, loyawan ti arengis. Alright, lati karon. Lati bagay na ang nangunguna. Woo! Lati. Lati bagay na. Ari guys, oxy number 1. Number 45. Ikalma na sa ari guys. Alright, Vladi na. getting the champion in the first place for the final of Kelly. Yo, Vladimir Bagay na winner. Aren't you Number 45 thirds.